Yon, dumating na ang hukom, no, yung mga kalokotoy. So ito yung aming first purchase ng aming mag-asawa noong twenty fourteen. So ito yung una namin nabili, Yamaha Fino. So bakit Fino? Kasi kung nakikita niyo naman yung Fino, uh, from the word itself, classic, no? Ayan, Fino Classic. So nagtataka kayo bakit parang ang kinis and bakit hindi na stock yung upuan na kulay, no? So may mga reason behind that kung bakit ganon. So dito kasi tayo sa kalsada ngayon, dito sa may sa amin. So ito original pa yung seat nito. Ayan, bubuksan ko para sa inyo. So kung nakikita nyo, stock padding, stock din yung ito. Ayan, so ito lang binago. Ayan, lahat yan stock. So ito yung itsura niya. So sales invoice nandyan, pati yung permit to travel ng twenty thirteen nandyan pa. So yun lang, pag bibili nyo na to, kailangan nyo na tong pa-detail kasi this is a one decade motorcycle. Ayan, so dito tayo sa kanyang cockpit area. Kung nakikita nyo, mileage natin sakto six thousand seven hundred. So seldom use po itong Fino namin. And then kung nakikita nyo naman, walang bahid na pinakialaman. Ayan, nakikita nyo yung ano, nandyan pa rin yung markings ng kanyang screws. So nandyan. So ito lang ang naging cons ko is nasira na tong glass niya. Ayan. So nasira na to. So ito lang kailangan yung palitan, pero hindi pa naman siya ganun kalala unlike others. So ayan. So nakikita nyo na lang is meron tayong mga kailangan nyo na tong ipa-detail. So nakikita nyo yung aking mga bolts, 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 bolts. Lahat yan original. Grip, original yun nga lang katandaan. Considered a ten year model na Fino. So ayan, nakikita nyo naman, walang ka-damage damage. May nagsabi sa akin na tumingin nito is napalitan ko na daw to. So I doubt it kasi hindi talaga. Sasabihin naman natin kung pinalitan natin. Hindi tayo manlilin lang sa unting halaga lamang. Tapos, ito lang ang problema ko. Yan, yung aking screw is kalawang na. Allen, uh, gulay board. Meron din, ayan, gulay board, goods. May mga onting paint, chip, grab bar. So, yung grab bar natin is, syempre, ginagamit to. Ayan.
And then, dito tayo sa may uh, gilid niya. So, ito, stock exhaust. Rims, nasa akin pa rin yung rims nito. Uh, yung stock rims nasa akin, stock tires nasa akin. Nagpalit lang ako ng Racing Boy nung time na yon is to compensate the weight of me. Ayan. So, nagpalit lang ako ng mags para mas malaki yung aking tires. Ayan. So, yan yung aking mga pinalitan dito. Pero ito is wala akong pinalitan. Original paint. All in all. Tapos, yun lang, rusted na yung ating uh, pangilalim na papuntang tambucho. Ayan. So, rusted na yan. So, dito wala naman. Original pa rin yung mga stickers natin. <clears throat> Signal light, all working. Then, ito. Nagka-crack talaga yung kung bakit. Kahit ito nagka-crack oh. Hindi ko alam kung bakit. Meron akong parkingan nito. Inside parking. Tapos, disc brake, original. Brake pad, hindi na. Nagpalit na ako. For my safety as well. Gulong ko sa likod, as a front, F D R. Ayan. So, tread life, makapal pa. So, yung rear nun is brand new. So, papakita natin. Ayan, brand new. Maxxis, galing kay Takara. Brand new po to. Brand new. Change oil, Motul oil ang ginamit. Ayan. Panggilid, stock. As is where is tayo dyan. Then, panggilid, maintain pa rin as always. Kahit hindi ginagamit, pinami-maintain ko. Ayan, tapos change oil, Motul lang aking ginamit. Yun lang, may mga gasgas. So, ayan. Hindi ko alam kung makuha pa ito sa buffing. Pero may gasgas. Stock bulbs. All stock bulbs. Plate nito. Ayan, pakita ko lang. Ayan. White plate. White plate yan. First owner ako dito. So, yung kick, yung kick nito gumagana pa. Uh, as you can see, okay pa yung kick natin. Ito lang talaga yung pinalitan ko. Yung busina kasi tatanggalin ko na rin eh. Kasi nakabusina ako ng Fortuner. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung busina. Ayan. Ayan, busina yung Fortuner namin. Dito ko nilagay no twenty fourteen. Diba? Para kahit paano, hindi na ako bumili. And then, mirrors. Ayan si Ram, nakita nyo? Okay pa. Ayan, pinaka-wash ko na kasi. And pinalagyan ko na rin ng wax.
So kung gusto nyo kunin, nasa Taguig area na kami kasi hindi na Makati. Nakuha na kami ng Taguig. So yun lang. Ang issue ko lang dito, ito kailangan nyo ng palitan kung gusto nyo. Ito, kumarte kayo kasi may crack. Hindi naman siya crack eh, parang ganyan. Ayan, nakikita nyo sa video. Ayan. And then, lights, paandarin natin. Ram, start the motor. Go. Go again. Okay na. So, ayan, nag-start pa siya. Ayan. So, hindi siya ganun hard starting. Gasoline na gamit ko, V-Power Racing. Bakit? Kasi pag tinatamba ko siya ng unleaded, na uh, nagkakaroon tayo ng problema sa carb, madum- dumudumi dahil sa unleaded, walang additives. So nagtry ako na mag-racing. So kahit itambak mo siya ng ilang buwan, goods pa rin. So yun lang ang problema natin dito. Yung mga ganito, gas-gas, kasi kailangan na yan. Paba, pero sabi ng buffing, makuha pa daw to ng detailing and buffing. Tapos yung dito sa loob pocket, madumi. Kailangan na rin ipa, ipa-detail. So all in all experience nyo dito, okay ang Fino. Yun nga lang, maliit na kasi sa akin. So nakita nyo yung Mio Fino ako sa Salty. Is so ito naman ang itsura mo kapag ikaw ay five eleven, one hundred eighteen kilos. Okay. So makikita nyo yung stance ko is sobrang abot na abot ko. Yun nga lang, kapag ganito kaliit ng motor scooter mo na one ten lang na classic Fino, is magbumukhang baby bike itong scooter sa'yo. So, recommended ko naman siya kasi pamporma mo. Pero yun nga lang, sa stance mo, eh ganito na magiging itsura mo. Pag sinakay ko pa yung tuhod ko, ayan, medyo sapul na ako dito sa turning radius ko. Pero okay lang yan kasi hindi naman all the time na ganyan. Minsan nakababa. So, abot na abot mo yan. So, ngayon papakita ko naman sa inyo kapag meron kayong angkas, ano itsura mo kapag may malaki ka ng tao na rider tapos yung backride mo is medyo malaki din. Okay. So, ayan na. Papakita ko naman sa inyo ang itsura namin mag-asawa. Ano kami ay twenty fourteen at present. So, ganito magiging itsura mo. Maliit talaga yung motor para sa'yo. So, uh, kaya kung gusto nyo mag-Fino, okay naman siya pang strolling. Yun nga lang yung power niya para sa city natin is hindi na siya enough. So, kasi lahat ng setup na ginawa ko sa Fino ko ay all stock pa siya. Wala akong pinalitan ng mga bola or anything. All stock lang siya. So, yun lang ang aking review, no, sa aking eleven years old na Mio Fino Classic. Yun lang.
Water.
So, ito tayo ngayon. Kung gusto nyo magkaroon ng Fino na twenty fourteen model. Ah, twenty thirteen model, twenty fourteen acquired. No lowering, mas makapal pa yung gulong ko sa rear. Ayan. Mas mataas yung likod ko kasi nag-increase ako ng mags ko. Uh, Racing Boy, noong twenty fourteen. So, ngayon, nakita nyo si Rizali.
Abot mo, B?
Abot naman, to lang.
Oh, sige, patingin ng toe. Oh, yan ang toe. Ayan. So, pag hindi ko kasi ako naka-stock height yan, so yung itsura mo, kapag ang height mo ay five flat, yan ang mangyayari sa'yo kapag five flat ka, di ka natutulog sa hapon, <laughs> di mo abot yung motor. Okay. Abot mo pero hirap yan, pero kailangan mo i-modify para maging uh, safe sa'yo yan. So, ito na ang aking stock tires. Ayan, nakita nyo, stock tires yan. eighty ninety fourteen. Rear siguro to. Ayan, stock na stock, oh. Kita nyo. Oop, stock. Stock yan. Ito yung front. Ito may mga ano na, rusty, rusty na yung mga rayos. Pero original pa rin to. I R C ng Fino. Ayan. So, yan ang itsura mo pag tinanggap, tinang, uh, tinampak mo yung mga mags mo. Ayan, dito na ngayon tayo, no, sa voice over muna. Kasi nakita nyo naman yung aso ko, galit na galit yan. So, six thousand seven hundred ang aking Odo since twenty fourteen yan. So, lahat ng ilaw ko gumagana. Hindi ko napakita lang sa totoong actual video, pero sa video na to sa voice over is meron kasi ang ingay talaga ng aso. So, gumagana rin pati yung indicator ko sa dash. Front and rear, gumagana po yung sa left side natin na signal light. Ayan, nakikita nyo naman, no, na inalagaan talaga <laughs> namin to kahit natambak siya, hindi namin pinapabayaan sa change oil to. Ayan, yung right naman na yan is gumagana front and rear. Pati yung brake light, nakikita nyo gumagana. Gumagana talaga lahat ng lights. Kasi syempre, kailangan mo yan kapag kayo ay nagpaparehistro, dapat gumagana ang inyong mga ilaw. Pati yung high beam ko is gumagana pa. Stock bulb lang po yan since twenty fourteen. Hindi pa po yan napupundi. Yan. So, paano mapupundi kung di natin ginagamit? So, yung lahat gumagana, yung busina meron, napakita ko naman. Pati yung ilaw instrument dito sa cluster is working po ito lahat. Ginawa ko sa Salty is masikip na yon para sa akin. Ayan. So, kung gusto nyo siyang kunin, nasa Taguig. Original paint. Original yung uh, tawag nito, itong decals nito. Original. Original. Side stand, original. Original din. Umiikot pa, hindi siya mahigpit, no? Belt ko, brand new, Yamaha pa din. Uh, gear oil bago, palit din. So, maselan kasi ako pagdating sa mga sasakyan. So, ito lang, ewan ko. Oo, ito kasi wax. Ayan. So, yung suspension, stock. Suspension sa harap. May markings pa yan ng twenty fourteen. So, intact yan. Bring your mechanic. Engine never been open. Ang na-open lang sa akin yung panggilid kasi kailangan natin palinis yung panggilid. Tapos yung mga bola, kailangan natin ipalinis. So, yan lang, nagkakaroon na ng rusty. Rusty. Marami kasi kaming aso, kaya nagkakaroon ng rusty. So, maliit na talaga ang Fino para sa akin. Kaya P C X na ako ngayon. So, yung makakakuha nito, swerte. Kasi seldom use. Lahat original pa.